Sa panimalay ni Tobit, nagapuyo ang kasubo.
Mga mata nagadulom, hindi na makita ang kalibutan. Apang sa tagipusoon, pagpaglaom gihapon.
Kay si Alahayah nagahibalo sang iya pag-antos kag luya. O Alahayah, ako ang imo pinili, Dala ako sa dalan sang kagayunan. Sa pagtilaw kag kasakit, hindi ako pagpabay-an, Kay ang imo gahom nagahatag sang kaayuhan. Si Tobit nagampo, si Tobiya naglakat, upod ang anghel na wala nila nabala. Sa ila paglakbay, sa panganod kag panganod, ang imo pagpakamaayo, YAHAWAH, nagaguyod sa ila tanan. O Alahayah, ako imo pinili, Am Dal-a ako sa dalan sang kagayunan. Sa pagtilaw kag kasakit, hindi ako pagpabay-an, Kay ang imo gahom nagahatag sang kaayuhan. Sa kadudulom may kasanag, sa pag-antos may pag-ayo. Ang imo pagbulig, YAHAWAH, nagabanhaw, Nagabalik ang paglaom kag kalipay ko. Ah, O Alahayah, ako imo pinili, Dal-a ako sa dalan sang kagayunan. Sa kada adlaw nga akong ginatubang, ikaw, YAHAWAH, ang akong kusog kag kaluwasan. Kag kaluwasan.